Calamba City, Laguna. Pinagbabaril ang isang lalaki habang nakatayo sa harap ng kanyang bahay sa barangay Looc, Calamba City, Laguna. Pasadong alas 9:13, Biyernes ng gabi, Setyembre 20, 2024. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Arturo Art Landicho, 62 taong gulang, at noon ay nagsilbing hepe ng Laguna Traffic Management Office o LTMO. Ayon sa investigasyon, nakatayo ang biktima sa harap ng kanyang bahay nang may sumulpot na lalaki galing sa kanyang likuran at siya ay pinagbabaril ng 6 na beses gamit ang kalibre 45 na idala agad ang biktima ng kanyang anak sa Calamba Medical Center kung saan idineklara itong dead on arrival. Tumakas ang suspect patungo sa direksyon ng Barangay Uwisan. Sinusuyod ng pulisya ang mga surveillance camera sa ruta ng pagtakas ng suspect para sa pagkakakilanlan at follow-up na investigasyon.
20 ng Setyembre noong taon na 2024, walang kaba kahit na konti, kahit a week before. Maganda ang umaga noon, maaliwalas ang mukha, huling umaga na pala, makikitang buhay pa siya. Lumipas ang 14 na oras, saktong 9:13, nung gabi na yon ay natutulog na ng mahimbing. Nagising sa dalawang putok, ako'y napadapa, nasundan pa ng apat na putok, ako'y natulala. Ilang segundo narinig ko ate ko sumisigaw.
Tulungan niyo kami! Papa, huwag ka bibitaw!
Di ko alam ang mararamdaman, papa ko ba yun? Tanong ko yun sa isip ko sa mga oras na iyon. Naduwag ako at di ako agad nakalabas, kahit alam ko ama ko nakahandusay sa labas. Ako'y sigaw lang ng sigaw, di ko alam ang gagawin. Napadasal sa napanaginip to ako'y magising. Sa taong responsable sa nangyari sa aking ama, di mo mauunawaan ang bigat na nadarama. Karahasang walang saysay, nilagay mo ang batas sa iyong madungis na kamay. Kitang-kita sa taas, darating ang araw ay pagbabayaran mo ito. Lahat ng masama mong ginawa may kapalit ito. Ngayon ay masaya ka, pero mag-isip ka din, triple ang balik sa'yo kapag ang karma dumating. Hayaan mong pakita ko ang sugat na dinulot mo sa mga kaibigan niya, lalo na sa pamilya ko. Limang balang tumagos at tumapos ng kanyang buhay, ngunit bawat isa dyan dadalhin mo hanggang hukay. Unang bala ay sumira sa ugnayan ng isang ama at bunso niyang anak na tiga pag-alaga niya. Ang sakit ng mawala lalo sa ganong paraan, kalupitan na di dapat maranasan ng sinuman.
Ako mag-aalaga sa'yo.
Pangalawa na bala naman ay sumira sa isang ugnayan ng asawang pilit lumalaban sa isang karamdaman. Siya ang sandigan at ang lakas nito, magkasamang umaasa na malagpasan nito. Pangatlong bala ay may tama sa aming magkakapatid, si Papa tiga payo, tiga gabay at tiga paghatid ng aral. Minsan sa aming buhay ay kailangan ng isang amang matibay na masasandalan. Pangapat at panglimang bala ay tumama sa mga puso ng mga kaibigan niya na umaasa sa mga turo at gabay. Si Papa tipo na maaasahan mo, na kahit na walang wala siya ay Mo kahit mahirap lang kami, di tinuruang gumawa ng masama. Sa halip dapat daw kami ay matuwa dahil kumpleto may pagkain sa hapagkainan. Ngunit ngayon ang makasama panaginip na lang. Hindi perpekto ama ko pero alam ng karamihan kung paano siya makisama. May mabuting kalooban yan si Papa at meron siyang huling habilin sa amin na sinulat pa niya sa papel at gusto niyang sabihin.
Roma chapter 12 verse 19.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya niyo yon sa Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Ngayon tanong sa'yo na lahat, bakit mo ito nagawa?